So hello guys, so for today's video, ayan nga, napadpad nga tayo dito sa Roxas Isabela. Tapos bigla ko na lang napansin tong sinusundan kong motor. May dalang Evo helmet. Baka ikakoy Team Katagumpay to eh. Kaso umasa lang ako, hindi pala. <laughs> Kaya nung lumiko siya eh, lumiko na rin ako. Dahan-dahan, baka si Katagumpay yan. Kaso nasa naunahan, wala naman sa likuran, kaya iniwan ko na lang. Nauna na ako sa'yo. Tapos ayun, pauwi na nga sana ako at bibilisan ko. Kaso bigla ko na lang nakita may nagtitinda ng sibuyas dito. Mukhang mura at sixty pesos per kilo. Kaya itinabi ko muna at binalikan ko. Makakamura na tayo dito. Pagkatabi ko nga ay inabutan ako kaagad ni ate ng isang kilo. Tapos napansin ko tong kasama nila nagbebenta. Anak ata nila ate to. Ganito dapat. Habang bata pa sila, dapat tinuturuan natin silang magnegosyo. Para habang bata pa sila, matuto na sila kung paano kumita ng pera. At makapagtipid na rin para sa kinabukasan. Nakakatuwa yung mga ganitong bata, no? Yung mga walang kaarte-arte sa katawan. Yung tipong mapapawaw ka na lang. Kaya habang maaga pa, umalis na ako. Dahil baka umabot pa ng limang kilo yung maiuwi ko sibuyas sa bahay. Baka imbis na matuwa yung asawa ko dahil may inuwi ako sibuyas eh, palayasin pa ako. At ito nga eh, palabas na ako sa bayan ng Roxas. At papasok na ako sa bayan ng Burgos. Tapos may umovertake sa aking sasakyan. L three hundred yata ito or H one hundred. Ganito yung mga pinapangarap kong sasakyan eh. Pwede na pang negosyo. Bukod dun eh, pwede pang pang road trip kasama buong pamilya. Hindi man ngayon, pero balang araw, magkakaroon din tayo niyan. Di naman masamang mangarap eh. Taasan lang natin palagi ang pangarap natin. Huwag yung tingin natin ang sarili natin. Laging tandaan, always be humble. Kasi nagpapakababa ay siyang tinataas ng Diyos. Nai-inspire talaga ako sa mga taong nagro-rolling vending. Tulad ng mga vegetable vending, fruits vending, at kung ano-ano pang mga tinitinda. Nakakatuwa, ano? Sila kumikita ng mahigit five hundred a day. Samantala yung mga empleyado, naka-minimum wage pa. Nakikiamo pa. Samantala yung mga nagtitinda, sarili nila yung oras nila. At sila pa yung boss sa negosyo nila. Yun nga lang, pagod din ang kalaban. Bukod sa mainit na sa daan eh, di pa sigurado kung makakabenta o may benta ngayong araw. Kaya di rin biro ang ginagawa nila. Unting-unti na lang talaga, malapit na akong sumabay sa yapak nila. Kaya saludo po ako sa inyo mga tita, tito. Keep up the good work. Basta wag lang po kayo makalimot sa taas. Lagi magpasalamat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki.